Balik biyahe ng mga jeep na may rutang Marikina, Pasig at Pateros ngayong ikalawang araw ng tigil pasada ng Piston. Miyembro ang mga ito ng Mapap Joda na nakisimpatya sa Piston at nagtigil biyahe kahapon araw ng Lunes bilang pagkontra sa consolidation ng POV Modernization Program. Pero ayon sa mga nakausap nating tsuper na may biyaheng Pateros hanggang Marikina, hihinto pa rin sila oras na may mangharang sa kanilang mga kasama. Sabi naman ng board member ng grupo na si Bong Bahar, tumigil sila sa welga dahil nag-uusap na ang LTFRB at ang grupong Piston.
Ang plano namin, isang araw lang naman talaga kami magpoprotesta. Alang-alang doon sa aming hanap buhay. Ngayon, na marinig na namin yung paliwanag ni Guadiz at saka ni Modi ng Piston, eh, kung pag-uusapan, wala nang dahilan para pagpatuloy namin ang pagwiwilga. Ang ano lang namin, kung may mga harang at hindi naman mananakit sila o mamimerwisyo ng driver o jeep, hindi na kailangan tumigil kami. Didiretso na namin.
Inalis na rin ng Office of Public Safety and Security ng Marikina ang mga pulis at tauhan nilang ipinakalat sa kahabaan ng Shoe Avenue kahapon. Kahapon kasi, 400 miyembro ng JODA ang nagtigil biyahe dahilan para humaba ang pila ng mga pasahero sa Marikina Sports Complex. Samantala sa Pasig, tuloy naman ang kilos protesta ng grupong Piston kasama ng isa pang hanay ng kababaihang kaanak umano ng mga tsuper at operator. Hindi sila kontento sa pakikipag-usap sa LTFRB at isinigaw ang mariin pa ring pagkontra sa modernization program habang nagpapatuloy ang nationwide umanong transport strike. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.